Good day mga idol! Itong gagawin natin araw na to ay mag-shopping. Hindi pala, magwi-window shopping lang. <laughs> Dahil wala tayong pambili. Nandito na nga tayo sa Carrefour mga idol. Dahil i-celebrate natin yung araw ng kagitingan. <laughs> Anong araw? Araw ng Independence Day. <laughs> Ito lang mga idol, sinishare ko lang naman din yung buhay ko dito, yung mga idol. Tapos yung mga nakakamit ko sa buhay, yung mga achievement ko mga idol.
Wow.
Yun. Kaya sana panoorin nyo hanggang dulo yung video na to mga idol. Kasi yung pinakadulo niya meron akong surprise, ayan mga idol. At bumili nga ako ng <clears throat> panglinis ng sapatos dahil nga namumblema nga ako dun sa binili ko ng ano, binili kong sapatos na kulay puti, ayan. Kaya bumili na ako ng panglinis ng sapatos.
Wow.
Dahil nga tinapakan ako nung nakaraan nung isang ano. Ayan, nag-, magwi-withdraw nga tayo ng pera mga idol para sa sa content ko mamaya. Kaya sana panoorin nyo hanggang dulo yung content ko mga idol. Thank you sa lahat mga nanonood. Ayan mga idol. At sinubukan ko na nga din pala maglaro dito sa Wawaan mga idol. Baka sakali may makuha tayo. Ayan. Kasi nung isang araw nakakuha nga ako ng earphone. Ayan. At ito na nga, sinubukan ko nga itong truck na to. Pero wala, hindi natin nakuha. Ibig sabihin hindi para sa atin. Ganun talaga ang buhay. Kapag hindi para sa iyo, ganun talaga. Gan-, nag-, yun na nga, naghanap na nga tayo dito na pagawaan ng iPad. Ayan, kasi papagawa natin yung iPad dahil nga sira ay umandar. Ay yung mag-power pala. <laughs> Ayaw mag-power off. Ayan, ay power on. Kumain na muna ako dito sa McDonald's mga idol. Ayan, yung combo na yung pinili ko tsaka yung Big Mac. Dahil dati hindi ko man nakakain yan mga idol. Hindi man ako nakakaano. Iba talaga pag may pera ng mga idol. Kasi ayan mga idol, bibili nga tayo ng sapatos dahil nga may nasobra sa pera natin. Kasi nga mga idol, hindi ako bumibili ng gamit ko hanggat walang nasobra sa pera ko mga idol. Kasi nga pinaghihirapan ko yung pera ko. At ito na nga, gagamitin natin yung card dahil wala tayong pera. Kasi mga idol, pinaghihirapan ko yung pera, kaya nga kapag may nasobra lang ako, doon lang ako bumibili mga idol. Ayan, tulad nito, bumili na nga ako. At pumunta nga ako dito sa Uniqlo mga idol. Bumili na nga din ako mga idol. Ayan, gamit ko yung card kasi wala tayong pera. At pumunta na ako sa bahay ni Lord mga idol dahil sa papasalamat sa lahat ng biyaya na binigay niya sa akin mga idol. Yun na lang lahat ng mga ano pa, puro pasasalamat na lang yung sinasabi ko kay Lord, tapos siya nang bahala sa amin. Kasi wala lang mahiling, mahihiling pa mga idol. Kaya puro pasasalamat na lang yung sinasabi ko sa kanya, Lord, kay Lord mga idol. Kasi ano eh, ang layo-layo ng buhay ko, yung buhay ko dati mga idol eh. Kaya ito nga mga idol, bibili nga tayo ng ng cake mga idol. Ayan. Dahil nga sana panoorin nyo sa pinakadulo yung video mga idol. At ito na nga yung pinakadulo ng video. Sana ano, mapanood nyo mga idol. At ito na nga mga idol ang video natin.
At kahit nabago na ng oras, ang puso ay